Bihira naman itong mga magulang ko. Kung sila nagsikap, sana mayaman kami. Wala. Ang dami mong sinasabi. Pero sinaway na, sabi niyo po, bakit mo ako ginawang ganito? Ito na, sagot. Wala bang karapatan ang magpapalayok na gumawa ng isang kasangkapang mamahalin at isa namang kasangkapang mumurahin mula sa isang limpak na luwad? Bagamat ibig ipakita ng Diyos ang kanyang poot at ipakilala ang kanyang kapangyarihan, ito ang maganda sa Panginoong Diyos, buong tiyaga pa rin niyang pinagtiisan ang mga taong dapat ng parusahan at lipunin. Sana gano'n naman ang pagkakita. Why don't you look at things na maswerte ka pa? Amen? Parang estudyante. Ang bihira, ang hirap namin. Ang baon ko lang, 5 piso. Yung kaklase ko ay 20, 50. Oh, maswerte siya. Bakit niya sinasabi yon? Nang dahil lang ba sa malaki ang kanyang baon, di ba? At hindi siya maswerte kasi 5 piso lang ang baon. Sabi rito, mahirap mag-judge ng ganon. Sabi ganon. Sino ang nakakaalam na kahit 5 piso lang ang baon nun, galing sa mabuti yung pinagpagalan ng magulang niya? 50 nga ang ano nun. Scammer naman yung tatay. Manunuba naman yung nanay. Di ba? Malakas magpatubo. Hindi naman alam yun ng mga anak eh. Ang nakakaalam nun yung mga magulang. Kaya hindi tayo pwedeng mag-judge na, yun nga, kung tutuusin, mapalad pa rin tayo kasi kahit gaano tayo, yung ginawa natin mga ano sa buhay natin, sabi rito ng buong tiyaga pa rin niyang pinagtiisan, ang Diyos pa nagtiis. Ang mga taong dapat ng parusahan at lipunin. Ganon kabuti po ang Panginoong Diyos. Amen? Kung tutuusin, ang dapat tayo, hindi naman karapat dapat, pero nagtiis siya sa atin. Diyos lang may gawa. Ginawa niya ito upang ipakilala ang kanyang walang kapantay na kadakilaan sa taong kanyang kinahamagan na noong una pa'y inihanda na niya para sa kaluwalhatian. We call this predestination po. Napakapalad na sino mang predestinated. Pero sabi nga, mga kapatid, ito without any prejudice, kasi maraming galit sa ganito eh. Mapalad ka kasi noon pa man pinili ka na ng Diyos. Eh, siyempre, yung makakarinig nun, eh, ba't ako hindi?
Question, ito ko hindi. O, sige, questionin mo yung Panginoong Diyos. Ito na lang, diretsa ang ano. Sa takbo ng buhay, sino sa atin ang nakakaalam kung ano ang kanyang patutunguhan? Ikaw ba, Sister Christine, na pangarap mo isang araw ay magiging ano ka sa computer?
Mm po.
Eh kasi wala pa namang computer nung time na yun. Ikaw ba ay pinangarap mo maging manager ng ganito? Oh, di ba? Ante, di ba tayo? Sino mag-aakala, ante, na tayo titira rito sa Binangonan? Di ba, kung di pa nasunog yung bahay namin, kapitbahay po kasi kami noon. Nasunog po, squatter area po yun. Wala kaming choice doon. Nasunog po bahay namin.
Umikot-ikot na nga kami kung saan saan.
Ang hirap po ng dinanas, ante, ano?
Ang daming nangyari.
Mabukat-bukat mo. Yun pala, nauna kami sa inyo eh. Oh, sila, ang auntie ko mas mahirap ang inano. Kami, nung naano, dito na kami. Kahit walang bahay, okay lang. Sila po talaga natira sa ano. Pero ako naranasan ko rin yun. 2 years din akong, may Bulacan pa kayo, no?
Napunta po kami sa Bulacan. Oh, tapos bumalik ulit kami dun sa Makati. Tapos napunta pa kami uli sa Pasig.
Squatter po yun. Ano po yun, ha? Puro relocation site.
Ah,
Naranasan ko po ano, mamuhay for 2 years, walang CR.
Kasi nagkagulo nga.
Hindi ko naranasan yun. Ay, pambira.
Mm.
Paano ba yung gagawin natin yun? At yan, gumawa na kami ng paraan. <laughs> At nakaraos naman. So, ang hirap. Kamukat-mukat ba makikita-kita tayo dito? Hindi naman tayo magkakakilala eh. Nakikita-kita tayo dito. Yung nga sinasabi niya, sino mag-aakalang magiging tatay mo si Kevin? At lalabas ka na ganyan? At sino mag-aakala magiging kukuha ka ng law?
Ah.
Wala! At sino mag-aakala na, oh, ano bang inakala mo? <laughs> Kung magkamali ako ng ano, di ba?
<laughs>
Oh. Sa ngayon, maraming pagsubok siya. Pero hindi mo alam kung ano mga susunod na mangyayari.
Hmm.
Pero ang natitiyak natin, kalooban ito ng Panginoong Diyos. At kung ano man yun, kayo lang magkakaalaman. Pero isang araw makikita mo ang epekto niya. Pero sinasabi rito mga kapatid, walang ginawa ang Diyos na hindi sa ikabubuti ng kanyang minamahal at lahat na nagmamahal sa Kanya. Amen. Yun lang yun. Yun muna natin tapusin. Bagamat ibig ipakita ng Diyos ang kanyang poot, hindi niya ginawa yon. Buong tiyaga niya rin pinagtiisan ang mga bagay na lilipulin. Dito ko tapusin. Nung panahon ni Noah, sa chapter 6 ng Genesis, maniwala man sila o hindi, sabi ng nakasulat doon, wala nang, lahat ng tao nung time na, wala nang iniisip na mabuti, so lahat ay masama.
Sino ba may kasalanan? Yung Diyos o yung tao? Ayun, sagutin. Pero sa kabila ng lahat ng kasamaan ng tao, bakit, tignan ninyo ha, kung gaano kabuti ang Panginoon, bakit inutusan niya pa sila Noah at ang family na mag-evangelize at gumawa pa
Arko.
na sino mang magbabalik loob sa Diyos, doon sila sasakay. At winarningan pa, ilang ano yung 10? Ilang taong ginawa yung ano, 150 years, no? O ganon. No? 150 years ginawa, nakikita nila na, oh, ano ba yan? Diyan isasakay ang lahat ng ililigtas ng Panginoon. For 150 years, eh grabe naman. Doon nyo makikita na ang may problema rin, yung tao, hindi na yung Diyos. Oh. Eh, may sumakay ba? Wala. Amen. Ngayon, pag si Noah ang sasakay doon, anong mangyayari? 40 days and 40 nights, ang tagal. Anong mangyayari kila Noah? Pag sumakay sila doon? Pag dumating ang baha, anong mangyayari sa kanila? Sige nga, sino nag-isip sa atin? Ito ko tatapusin.
Maliligtas po sila.
Ha?
Maliligtas po sila.
Maliligtas, palagay mo, mabubuhay sila. What? Ilan ba yun? Parang ilang buwan kasi yun eh, no? Oh. Para mabuhay ka, anong kailangan? Sister Mystic.
Pagkain, tubig.
Pagka, ha?
Pagkain, tubig.
Tsaka, tubig. Oh, naisip ba ninyo yun? Kung bakit pinapasok yung mga hayop? Ang sabi ng Biblia, lahat ng makakain, pair of seven, seven pairs. Kasi yung six pairs, pagkain nila yun eh. Yung isang pares, mananatili dahil gugunawin ng daigdig. Wala pong isda ron ha, hindi po kasama isda. Lahat ng nanana sa lupa. Pag iniligtas ka ng Diyos, lahat ng provision kasama na. Hindi kanyang gugutumin. Amen. Alam niyo, nung ako nagpastor, napakarami kong opposition. Unang-una, permanent po ako sa trabaho ko. Permanent teacher po ako. Makati pa, ang laki ng sweldo. Nung sabi sa magre-resign ka ba, oh, wala ka, walang mapapala ka riyan, wala kang kakainin. Ay, hindi po. Hindi ko na po pinoproblema yun. Tama, wala nga kaming kinain. Tama, sister? Sabi ko, ng Norma, pakakasalan ko, gusto ko po, kaya po kami narito ng aking magulang, naalala mo, ay mamamanikan po kami. Pero ang masasabi ko po, hindi ko po alam kung paano ko siya bubuhayin. Diretsahan po yun. Di ba? Narinig mo na ba yun? Sabi naman ng ina mo, okay lang.
Walang problema. Oh, ang ganda na siya. Magtutulong-tulong na lang tayo. Provision ng Diyos. At yun nga ang dinanas ng aking minamahal na asawa. Talagang 250 a week ang ating ano nun, di ba? Kumakain naman tayo. Tumira tayo sa bahay, walang bintana, walang pinto, walang kuryente. Ang ganda! Pag tiningnan mo talaga sa umpisa, parang wala talaga. Pero hindi. Walang bagay na ginawa ng Diyos na hindi kompleto ang provision. Sa una lang, madidiscourage ka talaga dahil tumitingin ka sa nakikita mo. Pero hanggang ngayon, nag-survive tayo. Up to now, makikita ninyo parang kakaunti na po tayo. Amen? Pero hindi po ako nagrereklamo. Wala akong ano dyan. Hindi ko kina-question ng Panginoon Diyos dahil alam ko ang lahat na nangyayaring ito ay nasa Kanya pa rin kalooban. Hindi ko kasi alam kung ano. Pero may mga kutob ako sa bakit gano'n. Ang mahalaga lang, manatili tayo at hindi tayo pababayaan ng Panginoon Diyos. As long na steady ka lang, maayos naman, wala namang ginagawang kabalbalan, okay lang yan. Tama? Ayan, sabi nga ron sa awitin natin, ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso, di ba? Sa aking damdamin. Yun ang ano natin. Kaya, alam ko naman ganyan ang ano natin, tiis-tiis lang tayo mga kapatid. At dadating naman ang panahon na magkakalakasan din tayo. Marami-rami pa nga tayo eh. Sino walo? Mas matindi naman kay ano, kay Lot. Ilan? Apat lang.
Pamilya lang.
Nadisgrasya pa si Mrs. Sabi mo lang lilingon. Alam niyo yung salitang lingon doon, bumalik lang. Yun ang ibig sabihin. Huwag kang lilingon, huwag kang babalik. Eh, bumalik siya eh. Eh, pag bumalik ka, yung disgrasya naroon na. Eh, kaya po napahamak yun. So hanggang ngayon, doon sa Dead Sea, meron isang parang pillar doon ng asin nakalagay. Di ba? Sabi, yung babaeng yan ay naging haliging asin. Ang pagpunta po kayo doon, pagpunta nga natin doon, ano? Pag naayos na yung passport natin, kaya makikita mo yung haliging asin na doon. At sabi nila yung asawa ni Lot na bumalik. Mga kapatid, tandaan natin, ang pagpili ng Diyos sa Israel, eh, kinalaman po tayo, mapupulutan natin ng magandang aral yan. Na hindi porke tayo hinirang, aabusuhin na natin ang lahat, no? May pagmamalaki natin, hindi. Kahit tayo hinirang ng Panginoon, stay humble, ha? Pabayaan natin ang Panginoon pa rin ang kumilos sa ating buhay. Ano man ang ating harapin, mananatili tayong nananalig sa Kanya ng lahat ng ito. All things work together for good. For good yan. Walang evil yan na mangyayari. Samahan ninyo ako manalangin, dakilang Diyos. Maraming salamat sa pagkakataong ito, Panginoon.